Ngayon na pinag-uusapan sa loob ng social media ang balasahan, mga kababayan ko, sa Senado. Si Escudero nga ba ay magpapaalam na? Papalitan na nga ba ni Sotto na isinusulong ni Zubiri? At ang maiinit nilang bakbakan sa Senado patungkol sa impeachment, mga kababayan ko. Ano nga ba ang stand nito ni Senate President Chiz Escudero at ano nga ba ang stand nitong si former Senate President Miguel Zubiri, mga kababayan ko? At bakit gustong gusto niya na maiupo yung dati niyang kasama at dating Senate President Tito Sotto? Ito, pag-usapan muna natin ito, mga kababayan ko.
Ang pagsusulong ng ilang veterano sa Senado sa pagiging Senate President ni Senador Tito Sotto. Yan po ay kahit may sapat na umanong bilang para manatiling Senate President si Senador Chiz Escudero sa isang senador.
Ayan. <clears throat>
Nakatutok si Mav Gonzales.
Ito dapat ang malaman.
Ang inaabangan sa pagbubukas ng sesyon ng Senado sa July 28, mananatili ba sa pwesto si Senate President Chiz Escudero o papalitan sa pwesto?
Ayan.
Ayon sa kaalyadong
Ayan na, ito, putulin ko lang ha. Maraming speculation na si Chiz Escudero papalitan. Tanungin ko po kayo, gusto nyo ba? Gusto nyo ba? Okay, sige po, pwede po kayo magkomento. Gusto nyo ba na palitan si Chiz Escudero? Mga kababayan ko. Tatanungin ko po kayo ngayon, mga kababayan ko. Gusto nyo bang palitan? Say yes or no lang, mga kababayan ko. Gusto nyo mag-poll tayo para malaman natin. Gusto nyo ba palitan? Oh, palitan si Chiz? Yes or no? Mga kababayan ko, gusto nyo ba? Sige nga po, gusto nyo? Mga kababayan ko. Gusto ko po malaman. Kasi pag <clears throat> gusto ko malaman kung gusto nyo ha. 100% say yes. Gusto nyo palitan si Chiz Escudero? Yes. Yes. Sabi ni even Tita Emily Sipagan. Yes. Papalit natin si Sotto. Mga kababayan ko. No, mga kababayan ko. Eh, paano to? Ito may tanong ako. Paano to? Paano to, mga kababayan ko? And there is a 2% na sabi no. Paano to, mga kababayan ko, kung si Sotto ayaw sa impeachment, mga kababayan? Babaliktad ba yung sitwasyon nyo, mga kababayan ko? Kasi ang naibahagi nating storya dito is more on galit. Yes. Pero kung titignan natin yung side, mga kababayan ko, there is a side, mga kababayan ko, na hindi nakikita ng tao ngayon. Which is ano, mga kababayan, gusto nyo malaman? Ito, makinig kayo.
Yung habang yung iba gustong-gustong palitan si Senate President ngayon at ipalit si Sotto, mga kababayan ko, hindi nyo nakita to. Ang nakita kasi natin is the trial na ang ramdam ninyo is bias si Chiz. Which is, yun din ang nakita ko, mga kababayan ko. Pero, let's go to the deepest part nung, ano, makinig muna kayo ha. Let's go to the deepest part. Nasa sa inyo kung maniniwala kayo hindi. Let's go for the deepest part ng bilang Senate President. Makinig. Ako si Senate President kunwari ngayon. Tapos may mga senador ako. Here's the impeachment team and there is the anti-impeachment. Mga kababayan. Ito ha, anti-impeachment. Makinig kayo sa akin. Mga kababayan ko. Si impeachment team gusto ipa-impeach si Sara Duterte. Mga kababayan ko. Tama. Mga kababayan. Gusto ipa-impeach si Sara Duterte. Meron namang kabilang team na majority na ayaw. Ito ang problema. <clears throat> Ito ang problema. Hindi nakuha ng iba to eh. So to be honest, hindi nakuha ng iba to, mga kababayan ko. Bakit hinayaan ni Chiz Escudero na mag-motion na mag-motion yung mga tanga doon? Hindi nyo nakuha. Yung mga ob-ob na ano natin. Bakit, napansin nyo ba na hinayaan ng hinayaan ni Chiz na mag-motion? Mga kababayan ko, nakita nyo? Bakit? Para makita ng taong bayan, mga kababayan ko, na merong irregularities. Second, bakit hinayaan ni Chiz Escudero na magkaroon ng mga patawag at pakinggan ni Senator ni SP yung sila Risa Hontiveros, sila Win Gatchalian, sila Nancy Binay, sila Koko Pimentel, sila Risa Hontiveros na paboran ng paboran yung kanilang gustong mangyari. Habang yung kabilang kampo nagmo-motion lang. Nakita nyo? Hindi. Kasi hindi napakita, mga kababayan, ng media. Yan ang naging problema, mga kababayan. Yan ang naging problema. Ang naipakita lang ng media, ito kasi, napaka ano eh. Ang naipakita kasi ng media mostly sa tao, yung motion ng mga senador. Doon na focus. Pero yung mga summons, yung mga nagawa ni Risa, yung mga nagawa ng mga 5 senators na bumalangkas dito, mga kababayan ko, sa sinasabi ni ano Ang nangyari, mga kababayan ko, mas pumabor sa atin. Mga kababayan ko, mas pumabor sa atin. Mas pumabor sa atin na anti, na pro-impeachment, mga kababayan ko, versus sa anti. Hindi napansin ng tao na hinayaan ni Escudero na masunog yung mga tao na nandoon, mga kababayan ko, sa side ng anti-impeachment kaysa sa pro-impeachment. Hindi nakita ng tao to eh. Mga kababayan ko, kasi ang nakita natin, yung trial by publicity. Ngayon, mga kababayan ko, tanungin ko kayo. Klaruhin natin. Ano ang problema sa Senado? Mga kapatid. Kasi sa totoo lang ha, tuloy ang impeachment ni Sara Duterte. Hindi po kinontra ni Chiz. Ang ginawa lang ni Escudero ngayon, mga kababayan ko, makinig kayo, ang ginawa lang ni Escudero ngayon, mga kapatid, klarong-klaro sa akin, mga kababayan. Klarong-klaro to sa akin na ginawa ni Escudero. Makinig kayo. Inaantay niya lang yung mabigat na mangyayari sa 20th Congress. Putya, sabi ko sa inyo, tuloy ang impeachment. Bakit? Si Martin pa rin ng House Speaker eh. Ang inaantay ni Escudero ngayon, mga kababayan ko, nasa gitna siya ngayon, mga kababayan. Yes, honestly, nasa gitna si Escudero. Ito ha, sa atin lang, gagamitin ni Escudero yung position ng majority bloc para hindi mawala sa pagka-Senate President. Pero tandaan ninyo, ang tunay na babakbak dito, mga kababayan ko, Congress. 20th Congress. Intindihin natin mabuti. Pinroteksyonan lang ni Chiz yung position niya as a Senate President, mga kababayan ko. Kasi once na tinransmit ng 20th Congress yung panibagong yung binalik na sulat sa kanila, matik, mga kababayan ko. Tuloy ang impeachment ni Buday. Hanggang doon lang tayo sa part na yon. Sa tingin nyo, mga kababayan ko, ginampanan ba ni Chiz yung trabaho niya? Of course, yes. Kasi pinaboran niya yung hiling ng limang senador. Kahit na nagtatataas si Baba at si Villanueva doon sa gilid, mas pinakinggan ni Keso yung sinasabi ni Hontiveros. Come on, mga kababayan ko. Yan ang sinasabi ko. Let's dive to the deepest part.
Wag lang yung partial question. Mga kababayan, isipin yung mabuti yung nangyayari. Ang sabi ko, una, galit ako kay Keso. Kasi sabi ko, ang babaw! Bakit pinaburan tong mga to? Pero ang totoo pala, mga kababayan ko, kapag naibigay na, naibalik na sa Senado, yung binalik para sa 20th Congress, matik, mga kababayan ko. Tuloy na tuloy na tuloy ang impeachment. Pero ang tanong, mga kababayan ko, mahahatulan ba si Buday doon? Mga kapatid, hindi pa natin malalaman yan. Pero ang mahalaga, yung pinaboran ni Chiz Escudero kay Risa Hontiveros at kay Win Gatchalian, kay Grace Poe, kay Abi Binay at kay Koko Pimentel. Alam mo anong pinakapabor doon, mga kababayan ko? Yung summons. Yung pagpapatawag. Once na pinaburan ni SP yun, mga kababayan ko, it's a trap para sa mga anti-impeachment. Bakit? Wala nang magagawa si Buday kundi humarap sa Senado dahil pinaburan ng Senado na ipatawag siya, at ibig sabihin nun, mga kababayan ko, upang litisin at tanungin ng prosecutor ang kanyang mga kasalanan. Wala nang magagawa si Buday dun, mga kababayan ko. Diba? Wala nang magagawa si Buday dun dahil ipapatawag siya na pinaburan ni Escudero na hindi man lang natunugan nung mga iyakin na senador. Ngayon, mga kababayan, paano naging bias si Keso? Well, sa mata ng iba. Pero, tandaan ninyo to, mga kababayan ko. Dahil dun, sa ginawa ni Keso, mapapatawag si Buday. At kapag napatawag si Buday, mga kababayan ko, mga kapatid, it's a trial by publicity. Okay, sige. Naghahabol si Zubiri na mapalitan si Keso. Bakit? Bakit? At gustong iupo si Tito Sotto. <laughs> Bakit? Mga kababayan ko, balita ngayon yan. Bakit nila gustong iupo, mga kababayan ko? You know what's the reason kung bakit? Mga kababayan ko? Alam niyo bakit? Yung gusto niyo po? Baka nakakalimutan niyo na isa sa mga hindi bumupa sa mga anti-impeachment senator, si Zubiri.
Sinasamantala nila ngayon ang kahirapan at wasak na pangalan ni Escudero para ipasok yung totoong hindi magpapa-impeach. Di nyo ba nakuha yung sinabi ni Tito? Pag-usapan muna natin yan doon sa isang kwarto, pagtalunan muna natin, saka tayo humarap, eh kung majority na. <laughs> Eh kung majority na yung nasa loob, matik hindi matutuloy. Masisira yung pinaghirapan ni Escudero. Alam nyo, sugal to eh. Wasak na yung pangalan ni Keso, mga kababayan ko. Sumugal na siya dito. Yan na ang gagawin niya, mga kababayan. Ngayon, mga kapatid, ang hirap bumalanse ng pagiging Senate President. If ako si Chiz, yan din gagawin ko. Paboran ko tong kabila, paboran ko tong kabila, mga kababayan ko, para hindi magsabong, mga kapatid. Well, tama yon. Ngayon, nagkakaproblema lang tayo sa 20th Congress. 19 to 20th naghiwalay yan. Hindi mo pwedeng kunin yung prosecutor doon kasi may mga natanggal na prosecutor doon. So yung mga bagong prosecutor ngayon sa 20th Congress ang papalit doon. Ngayon, pag-upo, mga kababayan ko, pag-upo ni House Speaker Martin Romualdez bilang Senate President ulit, tuloy ang impeachment. Sabi ko sa inyo mga kababayan ko, malalim yan. Hindi basta-basta. Ang hirap busisiin, mga kababayan ko. Ako rin nung una nagalit ako kasi sabi ko, puta ragis tong lintik na to, pinigilan. Pero sabi ko, teka, parang may mali ah. Bakit pinaboran ni Chiz yung ano? Yung kabila. Tapos mas maraming pabor sa mga pro-impeachment. Kasi nasomon, nabigyan ng ano, ng iba't ibang gagawin, pati yung mga nakapanumpa, tapos nakapag-oath, nakapagbigyan silang lahat. 7 ang pinagbigyan na request ng pro-impeachment. Isa lang ang pinagbigyan ni Keso sa antay na makuha. 'Di ba? Tapos napahiya pa yung mga antay, mga kababayan. 'Di ba? Isipin niyo mabuti, mga kababayan ko. Tapos mga kababayan ko, iuupo ninyo. O iuupo ninyo si ano, si Sotto. Hindi matutuloy ang impeachment. Bakit? Hawak nila sa leeg yan eh.
Isipin niyo mabuti. Ngayon magagalit kayo kay Keso. Pero pag pina-impeach na yan, pagtuloy-tuloy na impeachment yan, natural, puro deadma yan. Sasabihin niya ni Chiz, mga kababayan ko, for formality. Let the impeachment, kung ayaw nyo kay VP Sara, eh ganito, ganyan, ganyan. Kung ayaw nyo kay ganito, ganito, ganyan, ano, ganyan, ganyan. Yan, oo. Sige, bahala kayo. Gigitna lang yan, mga kababayan. Pero in the deepest part, mga kababayan ko, tuloy na tuloy ang impeachment. Wala na makakaharang. Yung tingin mo mangyayari sa 20th Congress? Yeah. Well, mangyayari, bakit? Sa tingin mo ba, di ba maupo si Speaker? Wala na. Alam mo, bago pa kayo magsalita sa amin, alam na namin na meron 238 votes na si House Speaker ngayon. Yes, mga kababayan ko. Sabi nga ni Mayor Sonny Trillanes, ni Senator eh, pwede pa naman natin ituloy yung impeachment eh, after SONA. Yan yung aabangan ninyo. After SONA, mga kababayan. Mabigat yan, medyo mabigat-bigat konti yan, after SONA. Abangan at abangan yan, mga kapatid. Kaya, kung ako sa inyo, huwag kayong manalangin na mawala. Kasi pag nawala yan, boom, mga kababayan ko. Hindi natin alam takbo ng utak ng mga senador ngayon, pero ba ang alam ko na ginagawa nila is ganyan, mga kababayan. Hopefully, tama yung maging analysis mo ko sa nangyayari ngayon. Kasi kung tama ito, mga kababayan ko, lubog ang mga Duterte dito.
Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, may mayorya na si Escudero dahil mahigit 13 senador na ang pumirma sa resolusyon ng pagsuporta sa kanya.
We
Eh, yan naman ang alam natin eh.
have enough numbers, more than 13, I suppose. And I think Senate President Chiz Escudero is already secured of having his next term as Senate President.
Like I said, mga kababayan ko.
Meron pang 2 linggo, anything can still happen. But I think itong 2 weeks ito, siguro total na, pirma na sila. I hope they don't change their minds.
Reaksyon ni Senador Migz Zubiri sa sinabi ni Estrada.
Eh di wow. Congratulations. <laughs> Pagka ganun.
Diba? Eh di wow. Kasi pag na ito ha, hindi ko kasi, wala naman akong problema kay Sotto. Pero the person who pushed for Senate presidency for Tito Sotto is may conflict of interest eh. One is the former SP. Second, gustong maging SP. Third is dati silang malalakas doon.
Ngayon, ang tanong dito, kaya ba nila ipa-impeach si Sara? I think hindi. Ayoko mag-back to zero tayo. Tsatsagain ko na lang si Escudero, mga kababayan ko, kaysa mag-back to zero tayo, mga kababayan. Sa totoo lang, tsatsagain ko na lang to si Chiz. Pagtitiisan ko na lang to, mapa-impeach ko lang si Sara Duterte. Yun ang gusto ko paalam sa inyo. Sige, patagalin nyo muna kahit 2 years na lang. Pero putsang ina, pa-impeach muna natin to, mga kababayan ko. Yun muna gawin natin. Kasi kung papalitan natin ang Senate President, wala. Back to zero tayo lahat, mga kababayan ko. Lamang na tayo eh. Lamang na tayo na kahit na binubugbog siya eh. Sa totoo lang ha, mga kababayan ko, lamang na tayo kahit binubugbog siya. Pwede pa naman after SONA eh. Lamang na tayo. Nagawa na natin dapat natin gawin.
Ako naman, we're not actively campaigning for leadership position. No? Ako, I'm not actively campaigning. Of course, I'm supporting Senator Tito Sotto, and I've worked with him.
Kasama ang nagbabalik Senado na si Tito Sotto sa Veterans Bloc na binubuo nila Zubiri, Loren Legarda at Ping Lacson. Patuloy daw nilang isinusulong si Sotto bilang Senate President.
Alam, pwede naman eh. Kaso nga lang, it's very hard kasi babalik back to zero tayo, mga kababayan ko. Yung laban na to matindi. Ito, kwento ko lang din. Iba ang thinking ng mga anti-senators. No? Anti-senators. Tandaan niyo to ha, iba ang thinking ng anti-impeachment tsaka pro-impeachment, mga kababayan ko. Iba ang thinking ng mga yan. Ang thinking nila ganito, mga kababayan, kikwento ko sa inyo. Yung sila Jinggoy Estrada, yung grupo nila, kailangan hindi mapaltan si etong si Escudero. Kasi pag napaltan si Escudero, mga kababayan ko, ang isipin nila, ipapa-impeach ni Sotto. <laughs> Ganon ang isip ng mga yan. Dito naman, mga kababayan ko, dito naman sa mga Veterans Bloc, gusto lang nila maiupo, mga kababayan ko, yung si Tito Sotto para matapos yung mga agam-agam nila. Ngayon, hindi papayag yung mga anti-impeachment. But the question, mga kababayan ko, sila lang, mga senador lang ba ang hahatol kay Duterte? Ang sagot, hindi. Alam nyo, ito prediction ko, tapusin na natin tong video na to. Mga kababayan ko, kahit magpalit pa ng senador, ng Senate President, tandaan nyo to. Hindi nyo mapipigilan ng taong bayan. At kahit umalma pa yung napakarami nilang senador doon sa mga anti-impeachment, tandaan ninyo, huwag niyong antayin na maulit yung nangyari kay Erap, na pagkatapos makita ng taong bayan ang kababuyan sa kaban ng taong bayan, tandaan nyo, ang tao lalabas sa kalsada at mangyayari at mangyayari ito. Pwedeng mabaliwala ang kapangyarihan ng Senado kapag ang taong bayan ang siyang tumungtong sa kalye at nagalit. Yan lang po ang gusto ko sabihin sa lahat, mga kababayan ko. Tandaan ninyo, pinaliwanag ko lang yung side ni Escudero because ito yung nakita ko at napansin ko sa kanya at nalaman ko, mga kababayan. Nakita ko rin yung motibo ni Zubiri para iupo si Sotto at nakita ko rin yung motibo sa kabila ng ginagawa ng kabilang kampo ng mga anti-impeachment. Like I said, mga kababayan ko, from the beginning of my blog, I'm not for Escudero, I'm not for Zubiri, I'm not for Sotto, I'm not for Martin Romualdez, I am for Marcos. Sa akin, wala akong kinakampiyan sa kanila. Binalanse ko lang kung ano yung aking nakita based doon sa mga ginagawa nila. Sometimes, mga vlogger din magkakaiba ng diferensya, pero mas kakaiba yun sa atin kasi nakikita natin yung mas malalim na parte ng mga bagay na nangyayari sa Senado. Calling the attention of Congress, bilisan natin. Submit na natin. Huwag na natin patagalin. Huwag na tayo magpatagal ng i-ready nyo na ang prosecution team, i-ready nyo na lahat kasi minamadali na natin. Huwag na natin pukulan ng Senado kung anong bagal nila. Natapos nilang dapat nilang tapusin. Gawin nyo naman po, Congress, yung dapat nyo gawin sa pagbubukas ng Kongreso. At sa pagbalik ni House Speaker Martin Romualdez bilang House Speaker, malaking pagbabago ang mangyayari sa Pilipinas. And that is the doomsday of Dutertes. <laughs> Kaya abangan natin yan, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung gusto mo ng itong usapan.